Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, tayo naman po ay mapapakinggan dito po sa ating upload na video, no? Papanood. Sa mga kababayan po natin, bagong lahat, salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa, ang Reaksyon Mo, Birada Ko. Okay, sa ating mga kababayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga kababayan po natin dyan po sa Zamboanga Sibugay, lalong-lalo po sa mga kababayan natin dyan sa Dipolog, sa Pagadian, maging sa mga kababayan po natin dyan sa Ozamiz City. Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, sa mga kababayan din po natin, magandang magandang gabi din po, lalong-lalo na po sa mga kababayan po natin, ano, na lagi pong sumusubaybay sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, maging sa ating pong mga kababayan sa abroad, maraming maraming salamat po. Okay, ayan. May mga tumatawag-tawag kasi. Ang hirap pagka nagba-vlog tayo tapos biglang may tumatawag. Minsan istorbo rin itong mga to eh. Mamaya kayo sa akin. Okay mga kababayan, <clears throat> pag-usapan po natin ano, ito pong ginagawa pong pag-iimbestiga ng Senado sa usapin po ng katiwalian sa flood control projects. At maliban dyan, pag-usapan din po natin yung patungkol po sa mga ghost projects na natuklasan po mismo ni Senador Ping Lacson. Pero mga kababayan, gusto ko pong sabihin sa inyo kung tama po ko.
Parang 2016 yata yun, kung di ako nagkakamali, o 2000, yes, pang ganun. Parang kung hindi ako nagkakamali, matagal na po yung gustong buwagin ni tawag nito, Ping Lacson. Naalala ko noon na ni-request niya sa mga senador na alisin na yan. Kasi kaduda-duda eh. 'Di ba? Kung di ako nagkakamali, panahon to ni Rodrigo Roa Duterte. No? Panahon po niya to. Kasi iniisip ko, teka, parang ang lakas yata makasilip yung mga DDS sa administrasyon ngayon. Bakit hindi kaya natin pag-usapan yung nakaraan? Kasi itong nasa isip ko eh. Tingnan nyo ah. Bakit ba mayroon pa rin flood control project sa buong Pilipinas ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Sige nga. Bakit kailangan niya magkaroon ng o magdeklara pa rin o magbigay pa rin ng pondo para sa flood control projects sa buong bansa? Kasi wala namang flood control eh. Walang matibay na flood control yung nakaraang administrasyon na sinundan po ng ating Pangulo. Yan po ang katotohanan. Iba kinwestiyon pa nga dati yun ni Panfilo Lacson. Eto, panoorin po ninyo mga kababayan para maniwala kayo.
Suggestions and no, yung mga flood control, yung flood management, katakot-takot na pera to, and we're trying to have historical data para tayo nagtatapon ng pera kasi nga, ito yung dredging eh, flood control and drainage system. Eh, alam naman po natin dito kung saan napupunta ito eh. Baka pwedeng i-revisit natin ito at bawasan din natin yung katakot-takot na flood control, flood management, drainage.
How much is meant? I agree. Tanggalin natin.
Ito po, 2014, 36 billion. 2015, 49 billion. 2016, 64 billion.
No, saan ba yung
2017, 80 billion. GAA 2018, 141 billion. And then 2019 NEP, 133 billion. Puro billion ito, Mr. President. Eh kung bumili na tayo ng dredging, katakot-takot na dredging machine ito.
I agree with you, Senator Lacson.
So yun, di ba? Oh, 2016, 64 billion. Oh, meron pang 2018, 141 billion. Oh. So kung ito total mo na 2019, 133, 2020, 90 billion. 2001, 101 billion. 2022, bago umalis si Digong, 128 billion. Eh, halos kalahating milyon po, mga kababayan. Ito itatanong ko lang din sa mga DDS. Saan dinala yung kalahating trilyon ni Rodrigo Roa Duterte? Kasi alam nyo, ito tapatan tayo. Hindi na kailangan pa na maglagay ng pera o magbigay ng pera ang ating Pangulo kung meron siyang nakikitang matibay na flood control na project sa nakaraang administrasyon. Tama? At halimbawa, kung talagang mayroong control at matibay, mayroong control project, flood control project ang nakaraang administrasyon, hindi sana hindi na sinang-ayunan ng mga congressman at ng Senado na magbigay ang Pangulo ng budget para sa flood control project. Diba? Kaya sumang-ayon sila na ibigay ito ng ating Pangulo, permahan ito ng ating Pangulo dahil sang-ayon ang lahat na walang matibay o konkretong flood control project maging ang nakaraang administrasyon. Nakukuha ninyo? Kaya malamang ay nasanay yung mga kasabwat ng nakaraang administrasyon o nasanay yung DPWH ng mga panahon na administrasyon ni Digong na kunin, dayain ang mga Pilipino sa pamamagitan ng kanilang mga monkey business dyan sa DepEd, kasabwat ng ilang mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. No? Ito lang itatanong ko kay Sara. Sa ano na lang tayo pumunta? Sa parting Mindanao o dyan sa Davao, di ba? Hindi ba't binigyan ng nakaraang administrasyon itong si Paolo Duterte ng 51 billion na para sa flood control din na sinasabi niya sa Davao? O bakit bumabaha ang Davao ngayon? Bakit lumalangoy yung mga taga Davao samantalang may 51 billion nang ibinigay para sa pagpapagawa ng flood control project? Sige nga. Ito pa. Ito pa. Kung maaalala nyo, halos lahat ng proyekto, mga kababayan, ay sa Davao mismo. Sa Davao mismo ginawa lahat ng mga proyekto. Kung di po ako nagkakamali. Teka lang ho, masisilipin lang ako dito.
Ay naglabas ang
Yan. Kung maaalala ninyo, Yung construction company po ng mga Bong Go, sila po yung nakakuha ng napakadaming mga proyekto sa Davao. Sa Davao lang to. Para di umano sa mga kalsada, flood control. Kung ipaghahalo natin yung pera na hawak ni Paolo Duterte at yung mga project o pera na hawak ng mga Go, eh masasabi na ho natin na isa sa pinakamagandang syudad sa buong Pilipinas ay wala nang iba kundi ang Davao. At pinaka masasabi natin hindi kayang palubugin ng baha. Pero ang tanong, anong nangyari? Nasaan yung 51 billion? Nasaan yung mga pera na ipinagkatiwala ng nakaraang administrasyon sa pamilyang Go o sa tatay ni Go? Naalala nyo? Ito, pakinggan ninyo at panoorin ninyo.
Sa episode na to, pag-uusapan natin ang pagnanakaw ni Duterte at Bong Go sa kaban ng bayan. Ito ay maliwanag na patong-patong na kaso ng plunder na umaabot sa 6.6 billion pesos. Noong 2018 ay naglabas ang PCIJ at Rappler ng report na nakakuha ng government contracts amounting to billions of pesos ang mga construction companies ng tatay at half-brother ni Bong Go. Lahat ng mga projects na to, take note, ay sa Davao Region lang.
O, nakita ninyo? Davao Region lang. Tuloy.
Dahil dito, nagpasa ako ng Senate Resolution para imbestigahan ito. Humingi ako ng mga dokumento sa DTI at COA para mapag-aralan kung totoong may mga anomalya sa mga transaksyong ito. Ito ang mga nakita ko. Base sa records ng DTI, ang CLTG Builders ay pagmamay-ari ni Mr. Desiderio Lim na tatay ni Bong Go.
O, malinaw po yun ha. Tatay ni Bong Go.
By the way, ang CLTG ay initials din ng buong pangalan ni Bong Go na Christopher Lawrence Tesoro Go.
So, ibig sabihin, may alam, may kinalaman si Bong Go na magaling magsinungaling doon sa Senado. Okay, tuloy.
Ang Alfrego Builders and Supply naman, ayon din sa DTI, ay pagmamay-ari ni Alfredo Amero Go. Siya ang half-brother naman ni Bong Go.
O, kanina tatay. Tapos si Bong Go. Ngayon, ito naman yung kapatid niya, half-brother. Pero tinanggi pa rin ni Bong Go. Talagang magaling yung ano eh, tarantado eh.
Base sa mga COA documents, nakakuha ng 125 projects ang CLTG mula March 25 hanggang May 2018 na umaabot sa 4.89 billion pesos ang halaga.
Billion po ang pinag-uusapan dito mga kapatid ha. Hindi po 4 na milyon. Baka iniisip nyo milyon lang. Billion po na maaring makapagpagawa ng napakalaking flood control project. Pero binulsa po nila. No?
In 2017 alone, nakakuha ng 27 projects ang CLTG worth 3.2 billion pesos. Again, lahat ng projects na ito ay located sa Davao City or Davao Region lamang.
Tignan nyo ha. Sa sobrang laki ng pera na yon, sa ganong kalaking halaga, tapos sa kabila ng 51 billion kay Pulong, sa kabila ng lahat ng proyekto ay siniksik na doon sa Davao, lubog pa rin ang Davao. So ibig sabihin, pangalan lang yung project at yung numero na nandoon. Pero ang totoo, nasa bulsa ni Puloy o ng mga Duterte.
Ang ilan sa pinakamalaking kontrata ng CLTG ay nagkakahalagang 251.7 million pesos, 208.8 million pesos, 187.9 million pesos, 182 million pesos, at 177 million pesos. Lahat pang road widening. Ang Alfrego Builders naman, ayon sa COA, ay nakakuha ng 59 projects from June 2007 to July 2018, amounting to 1.74 billion pesos. In 2018 alone, nakakuha ang Alfrego Builders ng 23 projects amounting to 1.3 billion pesos. At gaya ng CLTG, lahat ng projects ng Alfrego Builders ay located sa Davao City or Davao Region lamang.
Ayun. Mga kababayan, kaya ang tanong ko, nasaan po yung mga proyektong yan? Wala na tayong dapat hanapan pa kasi ayon po sa investigasyon, dapat yung mga proyektong yon, 11,000 projects halos. Eh balita ko, hindi po sa buong Pilipinas, kundi sa Davao lang. Talagang yung Davao lang yung kumbaga binigyan ng intensyon ni Rodrigo Roa Duterte. Di ba? Pero ang tanong, nasaan? Sa kabila ng ang Davao lang ang binigyan ng halos proyekto sa buong bansa. At kung meron mang mga proyekto sa ibang panig ng ating bansa, sira-sira na po ngayon. Isa na po dyan yung tulay na gumuho doon sa Nueva Ecija. Naalala ninyo na sinipa lang ng paa ng aso na nasira na yung tulay.
Inihian lang ng ipis, rumupok. Yan ang tanong. Oh. Pero ngayon, makikita ninyo, noong mga panahon na yon na may mga katiwalian, hindi po nag-ikot si Rodrigo Roa Duterte. Sa halip, lumipad ng lumipad, pabalik-balik sa China. Para ano? Para sabihin kung ano ang ginagawa niya dun sa boss niya na si Xi Jinping. Nagre-report doon kay Xi Jinping, boss, okay na yung mga pinapagawa mo sa akin. Pinapahirap, pinapalubog ko sa utang yung bansa namin para maging probinsya na ng bansa ninyo. Yun ang ginawa ni Digong noon. Eh ngayon, siguro, naniniwala ako, yung mga sangkot sa katiwaliang ito ng Ghost Project at saka yung mga nawawalang mga pera ng flood control project, eh malamang mga congressman niya na dating kaalyado ng ating Pangulo, ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na nasanay siguro sa kanilang mga gawain noon na ginagawa nila ngayon. Pero wala silang ligtas dahil ang ating mahal na Pangulo naglilibot ho at talagang pananagutin at desidido ang ating Pangulo na panagutin ang lahat ng mga may kinalaman dito. No? Kaya gusto ko lang sabihin sa mga DDS, bago po kayo magsalita, alalahanin ninyo na kung iniisip niyo may katiwalian ngayon, mas may katiwalian noon. Lalong-lalo na dyan sa Davao City. Halos lahat po ng proyekto, eh biro nyo, daan-daang milyon na ang nakarating. Oh. Ilang bilyon na ang ibinigay sa congressman dyan sa Davao. O nasaan yung flood control? Yan ba yung may flood control? Lumalangoy yung Davao City? Hindi ba kayo nahihiya sa sarili ninyo? Na niloloko lang ninyo ang sarili ninyo? Di ba? O. Dito, sa puntong ito, sa nangyayaring nakawan tungkol sa flood control projects at maging sa ghost projects na yan, walang kinalaman ng ating Pangulo. Kaya nga siya mismo ang tumutuklas kung sino-sino ito. Ha? Siya mismo ang tutuklas niyan. O, ang atin lamang pakiusap, total may mga, kung may mga lead na ang ating Pangulo, kung sino-sino mga congressman yan, sabihin mo na, Mr. President. Kasi Eh, marami nagdududa, lalong-lalo na yung mga kalaban natin na pakitang tao lang yan. So ngayon, ano mo na, labas mo na yung pasiuna ng mga pangalan ng mga congressman na sangkot dyan. Eh, siyempre, hindi tayo maniniwalang hindi sangkot dyan si Puloy. Alam naman ho natin na si Paolo Duterte ay may 51 billion na dapat hanapin sa kanya kung bakit ganun. 'Di ba? Bakit lubog pa rin ang Davao City? So sa usapin nito, sa ayot sa gusto ng mga Duterte, sabit dito si Paolo Duterte. Dahil tiyak hahanapin ng mga Pilipino sa kanya yung 51 billion na para sa road widening at para sa tawag nito, mga proyekto sa flood control project dyan sa Davao. Diba? So, yun lamang po mga kababayan ang masasabi ko ngayon. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.